Eh kasi hindi pa kita gusto, pinakilala na kita sa magulang ko.
Oh.
Pero ikaw hindi ba ako pinapakilala?
Eh, gusto ko, de ngayon na mismo.
Hindi.
Boto po ba kayo kay FUJIKO?
Dalawang shower ito.
Ito.
Kahit love mo, anak namin, love din namin.
Kaya mo ito. Ang mo ginagano kasi. Sinasabi mo, sinasabi mo.
Hindi ako gusto ni Henrick, puro salita lang yun.
Oh! Teka, teka, grabe ka naman. Hindi, sabi mo sa akin sinasabi mo kanina. Sabi mo sa kanila, para malaman nila kung ano yung pinag-uusapan dito.
Baka for the vlog lang kasi na gusto niya ako.
Oh. Bakit nga? Hindi, yung sinabi mo kanina.
Eh kasi kuya, hindi ko pa siya gusto, pinakilala ko na siya sa magulang ko.
Oh, ngayon?
Eh siya, hindi niya ako pinapakilala.
Teka, tama naman.
Tama.
Pero huwag kang nag-iisip ng gano'n porkit wala dito. Grabe kang...
Oo.
Hindi niya ako kayang pakilala kasi torpe siya eh.
Uy!
Grabe. Tawagin mo!
Busy lang Busy eh.
si Henrick? Bakit si Henrick?
Nag-edit kasi yun.
Hindi, wag kang ano, wag kang ganyan kasi hindi ka agad mahal for the vlog, for the vlog.
Oo nga.
Hindi, teka lang. Ibig sabihin, umamin na si Henrick sa'yo na gusto ka niya? Sinasabi naman lagi ni Henrick.
Oo, na gusto niya eh.
So, ang inaano niya kasi, ang pinuputok ng butchi niya, yung ano.
Ano yung butchi mo?
Butchi ron. Hindi daw siya ipakilala. Henrick, halika.
Ay!
Teka, ikaw magsabi. Malaki sa loob mo, wala si Henrick eh.
Oo, sige. Maupo ka! Maupo ka! Maupo ka!
Teka, teka. Teka. May sinasabi kasi, eto.
Ano ba?
Sabihin mo, sabihin mo.
Eh, wag na kuya.
Ah, ikaw! Ikaw ang torpe!
Ganyan ka.
Kaya sabihin mo.
Yung unang mo sinabi, yung unang mo sinabi.
Gusto mo ba ako?
Oo.
Lakasan mo!
Oo!
每天每分每一秒，如果你
Dito, dito, dito.
Hindi, hindi ako naniniwalang gusto mo ako.
Uy.
Eh kasi hindi pa kita gusto, pinakilala na kita sa magulang ko.
Oh.
Pero ikaw hindi ba ako pinapakilala?
Uy! Uy! Ano yan? <laughs>
Teka, Hindi, baka may rason.
Ay, tinatago!
Baka may Hindi, Ako ah, napagtanto ko.
Oy, ano rason?
Parang may tama nga si Jico dun.
Oo, may tama talaga yan.
Kasi, hindi pa daw gusto ni Jico, pero pinakilala na sa magulang si Henrick.
Oo.
Hindi, sa pamilya.
Oo.
Tinanong ba siya na ano? Eh, wala ka?
Wala ka. Wala ka.
Get the fuck out of here.
Ay, kung gusto mo, pwede naman kita ipakilala.
Pwede!
Hindi, teka lang. Yung mga ganyan, puro salita lang yan.
Salita lang yan!
Oo.
Eh, kung gusto mo, de ngayon na mismo.
望着你的表情，亲爱的，你能否告诉
10!
10, 27!
我？
Hindi, teka lang. Sabi mo, papakilala mo. Bakit ngayon mo lang tinatanong kung kailan napansin? Yun ang
Uy!
Oo, yun ang masakit.
masakit eh.
Kasi di ko naman po alam kung gusto niya. Baka po mamaya ayaw niya.
Eh, may point. May point.
Siyempre, ano yun? Kidnapping yun.
<laughs> Oo.
Hindi, ikaw willing ka.
Opo.
Ngayon, ha?
Ngayon na po.
Uy, alis.
Ayun na. Napasubo ka, be. Papakilala mo.
Opo.
Ikaw, okay lang.
Okay lang.
Uy.
Hinihintay ko nga yun eh.
每天每分每一秒，如果你
Teka, teka, teka. Para ano lang. Teka, tingnan natin. Halimbawa ako na yung magulang.
Ah.
Papakilala mo siya, tayo kayo, tayo kayo.
Ah, yan.
Ako na yung magulang ni Henrick. Ha? Papakilala ko. Paano mo nga namin? 1, 2, 3, go. Oh, sino yung kasama mo?
Eh, daddy, si FUJIKO nga po pala.
Ano yan?
Mahal ko.
每天每分每一秒，如果你遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着你。最喜欢。
Baka may sagot, baka may sagot. Ang sagot mo? Ayan ba yung mahal mo?
Ayan.
Tama ba sinasabi ng anak ko?
Opo, yung daughter-in-law niyo po.
每天每分每一秒，如果你遇到烦
Sino tama ka na, Henrick?
Ah!
Dito na tayo. Dito na tayo. Asan na? Asan na? Uy, bumaba na. Kinakabahan ka ba? Ay, bumaba.
Hindi ah!
Uy!
Kanina ko pa nga gusto eh.
Excited.
Nasisilip ko na ako si Daddy.
Idol! Daddy! Nasa ibang bahay tayo. Talaga. Huwag kayong mahiya.
Ah.
Magandang gabi po. Magandang gabi po.
Makikita.
Tita, tita.
Meet the fam.
Tita.
Hindi na ako ba?
Hi, hello.
Hello po.
Hello.
望着你的表情，亲爱的，你能否告诉我？
每天每分每一秒，如果你遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着你。
Tingnan mo yung tingin ni Tito.
Be, mami. Si Fuji ko pala. Yung mahal ko.
每天每分每一秒，如 果你遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着你。
Yung mahal ko.
最喜欢你的姿态。
Hindi, dito may sasabihin lang po ako. Hindi po kasi ako naniniwalang mahal ako ng anak mo. Kasi po, ako yung nagsabing ipakilala niya ako sa inyo. Ako po kasi nagkusa.
Hindi ko kasi alam na gusto mo eh.
Gusto nga kita!
每天每分每一秒，如果你遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着你。最喜欢你的姿态。
Ito tanong natin kala Tito Tita. Tito, nakakwento po ba sa inyo ni Henrick si FUJIKO?
Nakakwento naman.
Ano kwento mo?
Ha? Secret na lang.
Ayun, hindi. Paano mo nalaman? Paano po ang kinukwento pala kay FUJIKO?
Oo. Oo.
Tama.
Oo. Magbigay ka dati ng kinikwento ko sa'yo.
Lapit, lapit, lapit.
Nung huling punta niya, daddy siya, pinamana siya.
每天每分每一秒，如果你 遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着你。
Daddy siya, pinamana siya.
Kay tita kasi iba siyempre pag ano, pag sa mami nagkukwento.
Ay, kwento ko sa'yo.
Hindi na natin sa secret.
Ayun, tinanong ko na lang po sa inyo.
Hindi, hindi!
Huwag mong pigilin! Huwag mong pigilin!
Bahala, sulatan mo to.
Ano kaya nangyayari dun sa...
Sabi niya, si FUJIKO, simple, maganda, at saka yung talagang ano lang, yung nakita niya na napakasimpleng babae. Talagang hindi siya, ano.
Nagkukwento ko na ng ganun kay... Nagkukwento ko na ng ganun kay tita. Ha? Teka kalate, kalate. Hindi kasi iba yung mga lihim ng kapatid.
Kaya, ate. Oo, iba yun.
Mas malalalim.
Oo.
Oo.
Ate, ikaw.
Ano ba? Alin ba doon?
Dami!
Bakit ako puro ate pa-Gcash eh. Ay nako, first time ko nakita ate yung kinilig. Ay, kaya go!
Ikaw, ano mafe-feel mo?
Masaya, masaya. Nanginginig ako sa sayo.
Ay, pakalmahin mo yung kamay, pakalmahin mo. Nanginginig ba?
Hindi, okay na.
Nanginginig, pakalmahin mo yung kamay. Baka
Okay na.
Nag-mall show nga kayo, di ba? Nanginginig na, nag-mall show kayo. Tingnan mo ako nanginginig, pakalmahin mo. Tingnan mo, pakalmahin mo.
望着你的表情。
Ay, nagsulat!
Ba, nakikita sa bahay. Ako, tatanong ko muna si Tito. Tito, boto po ba kayo kay FUJIKO?
Kahit love no anak namin, love din namin.
每天每分每一秒，如果
Kahit love no anak namin, love din namin.
请不用太在意，
Kahit love no anak namin, love din namin.
我最喜欢你的姿态，爱你。
Slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out! Puro ka kasi kagaguhan! Kita ng gugulo mo, oh!
Ano naman natin si Tito? Tito, boto po ba kayo kay FUJIKO?
Ay, dalawang kamay ka.
每天每分每一秒，如 果你遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着
Dalawang kamay ka.
Ah, si ate, si ate. Ate, boto po.
你的姿态，爱我自在，我存在的意义，只希望能陪着你。
Ate, boto po.
Winelcome na!
Ay, palakpakan na natin. Welcome to Alcantara family. Welcome to Alcantara. Alcantara. Dami kayo ko nakagutom.
Uy!
Uy, nakakayaw.
Wag na, wag na.
Nagpatay daw si Daddy ng pabo, kuya.
Ay, pabo!
Nako, wag kang magulo. Congrats, Henrick, at
Congrats!
At least,
Uy! Sobrang basa mo naman, boy.
Sobrang wet ko ah. At least napatunayan mo ang kagustuhan mo ipakilala. Nakita ko. Yes! Hindi, ano masabi mo kay Jico dahil kanina sinasabi niya, hindi, di mo naman ako gusto kasi di mo naman ako pinapakilala talaga, pang-vlog lang yan. Ano sabi niya?
Welcome. Family. Family.
Nakakatakot yung pala kiligin. Uy! Tita, grabe naman. Ala! Ala!
Grabe, dito na lang ako.
Ano sabi mo doon?
Sa akin naman talaga eh.
望着你的表情。
Time check para baka sabihin nyo, bigla, 11:55 guys, oh, ng ano, gabi.
Nakahanap ng pagkain.
Ngayon ka lang ba natanggap ng ganito? Ng ganitong
Oo, ngayon.
Siyempre, sino ba na biglaan tapos?
Grabe yung pagtanggap.
Tapos parang napaghandaan ano.
Paano mo nagawa yun? Paano naging posible yung biglaan tapos paghandaan mo ng ganito?
Basta sa siya po. Kahit ano.
Uy! Kapila ka agad, Allen.
Nangunguna. Nangunguna.
Pipila na po kami, tita. Yan. Ay! Ay! Ah! Ano yan? Ay, kinilig!
Welcome to family!
Welcome! Contract signing! Ay, maganda ano, kahit konting messages yung pirma. Grabe, parang napapanood ko lang sa mga movie yung ganito eh. Dating mag-isa, ngayon may kasama na. Pangako, tas pipirma.
Pangako, hindi mawawala ang HENJIKO.
Ano yun? Forever yun! Ayan, ayan, inanuhan na. Grabe yung pirma mo, parang lettering lang. <laughs> Ah, ito, ayan, si Henrick, si Henrick. Ikaw, ikaw.
Ano muna, pangako?
Oy, pangako muna.
Walang iwanan.
Hindi, wag sa... Ba't ako ba kasi? Ano? Ito, harap ka sa kanya, sabi mo.
Ano, iwanan.
Uy.
Wow, wow, wow!
3 boys, 3 girls.
3, 2, 1, Alcantara family!
Ano ka na?
Thank you po. Thank you po. Thank you.
Wow!
Bye po.
Oo, si Kuya pa.
Daddy, we're going home na po.
Hi, Dad!
I'm going home na po. See you soon again.
Ay.
Ay, huwag ka muna tumanggap ng gawa. Kahit ako parang gagawin.